Hello everyone! Ayan. Kakarating ko lang, ayun, kilos ulit. Kakarating ko lang galing sa Wan Chai. Ayun. At naghatid ng aking alaga. At and then, pagkatapos nun, tumawag si Lola. At may pinapakuha sa akin. So, nag-meet up ulit kami. So, anong oras na ako nakauwi dito, mga ano na, 2, I think 2:45 na yata yun. Ah, hindi. Mga 2, mga 2:30, mga ganun. Bago mag 2:30. Yan. Kakauwi ko lang ng bahay halos. So, ayun. Ito, kilos-kilos muna at kanina nga, buti na lang nakauwi na ako bago umulan. Pero okay naman kasi hindi naman ako maglalakad sa, ano, sana maulan-ulan. Hindi. Yun, magtitiklop muna, maglilinis. Wala naman akong ano, wala naman akong pa-dinner ngayon. So, kasi hinatid ko yung aking alaga, no? Hinatid ko yung aking alaga sa nanay niya. Andun mag-lunch. Pero bago yan, bago kami umalis kanina, nag-lunch muna ako. Nagluto ako ng maaga. And then, nag-lunch na ako. Pero yung bata, hindi na nag-lunch kasi doon na magla-lunch sa nanay niya. So, ayun lang. Yun yung ganap ko kanina. And then, ito, busy ulit. Dahil wala naman akong ano, pa-lunch, no? And mamaya, may running class yung aking alaga. So, ayun. Yung nanay na yung maghahatid. Dinala ko naman na yung ano, dinala ko naman na yung kanilang ano, gagamitin mamaya yung damit niya. Ganun. So, ayun, maglilinis, magpapalit ako ng ano, ng sofa bed. Sofa bed. Sofa sheet. Kasi, ano, pangit yung cover niya itong isa. Madulas, and then laging, ano, nagka-crumpled siya. So, papalitan ko. Kaya ito nga, naiinis ako dito sa ano, salamin ko. Nilagyan ko na siya ng ganyan. Kasi nga, bumuka na siya. Pero pang ano ko lang to. Minsan pinangaalis ko, dinadala ko lang. Pero ano, ito kasi yung gustong-gusto kong salamin eh. Yung isa kasi, mabigat. Medyo mabigat. At na ano yung aking bumababa siya kasi medyo madulas yung ano, madulas siya. Tapos mabigat yung salamin ko kaya lagi siyang bumababa. Siguro bibilhan ko na lang siya ng ano, Ibilang ko lang siya ng tali para kahit dumausdos man siya, may ano, mahawakan ko, maano kaagad kung mahuhulog. So, takot akong dalhin kung saan-saan yung isa kong salamin kasi baka mamaya biglang mawala tong salamin ko, biglang maputol, wala na akong gagamitin. So, ingat na ingat ako dun. Kahit na ganun yun, kahit na mabigat, iniingatan ko pa rin. Saka na ako magpapalit siguro ng salamin. Okay pa naman yung salamin kong isa. Kaya sobrang ingat na ingat ako dun. So, yun nga, buhay OFW, no? Ano talaga? Tiyaga. So, pagkatapos ko na ito, magpapalit ako ng bedsheet, no? Ay, ng bedsheet, ng cover ng ano, sofa. Kasi hindi ko talaga type tong leather na cover na to. Pag inupuan siya, nagka-crumpled na, and then hindi na siya bumabalik. So, kailangan ayusin ulit. So, mas gusto ko yung isa. So, ganito lang naman dito, paulit-ulit na lang yung gagawin, no? Dahil wala akong gagawin, maglilinis. Siguro, kung may time pa, magpapalit din ako ng bedsheet nila. Kasi bukas ganun din ang gagawin ko, magpapalit din. Pero ang gagawin ko bukas, maglilinis, no? Maglilinis. Bintana, kasi medyo madumi na yung bintana. At saka kasi nag-uulan, kaya hindi ko na pinupunasan yung bintana pag nag-uulan. Kasi sayang yung pagod. Sayang yung pagod. Ayun. And then, magmamalansya bukas. Konti lang naman paplantsahin ko. And then, linis ulit ng kusina. Para, ano, so, ang gagawin ko ngayon, ano ko ng bedsheet, tsaka cover sheet, no? Bedsheet tsaka cover sheet yung gagawin ko ngayon. Para bukas, linis na lang, puro linis. Kasi matagal talaga yung pagpapalit ng mga cover ngayon. Matagal. Kailangan mo pang linisin. Kaya nagtatagal ako doon. So, ayun. Ganun lang. Ganun lang yung buhay OFW, tiyaga-tiyaga lang, paulit-ulit na trabaho, paulit-ulit na gawain, no? At pasalamat din ako kasi hindi naman sila ganun, ano, hindi naman sila ganun ka ano sa akin. So, may pahinga pa din, no? Tapos, ngayon nga, mula nung ano, nung walang pasok yung bata, nagigising na rin ako ng mga 8:30, 8:20, 8:30, ganun. So, Nakaalis na yung silang dalawa nagtatrabaho, kaming dalawa ng alaga ko, tulog pa din. Pero hindi ko masyadong sinasabayan ng tulog kasi nga, imbis na nagagawa ko na yung mga dapat kong gagawin. No? So, ayun. Kasi paggising yan, makulit din siya. And then, kailangan ko pa siyang turuan. Kasi tinuturuan ko rin yan guys eh. Marami kaming mga books dito na tuturo ako sa kanya. Marami kaming books dito na mga learnings, mga exercises, mga ganon. Hindi lang trabaho sa loob ng bahay, kumbaga nagtuturo din ako sa kanya. May time talaga na nagtuturo ako sa kanya. So, ayun. Ganito talaga ang buhay OFW. Magtiyaga. Pag may tiyaga, no, may nilaga. <laughs> Siyempre. Ayun nga, sa Sunday nga, no, meron akong tatrabahuin. Ay, salamat. Kasi talagang inaayawan ko na yung mga dati kong tinatrabaho, inaayawan ko na. Pero sabi ko, sige, total, kailangan ko munang mag-ano, kailangan ko ng pera. So, ayun, patol muna ako sa trabahong ano, di ba? Basta malinis. Ayun. So, di ba? Ayun. Ayan, kasi binubukod ko yung mga damit ng bata. Binubukod ko siya para madaling ano, unahin ko muna yung mga damit nila. And then kahapon naman, no, naglaba din ako. Naglaba din ako ng puti. Puti ko lang. Talagang binubukod ko talaga guys yung paglaba ng aking mga puti. Kasi ayaw kong ano, katulad sa kanila na halo-halo lahat. Ayoko naman ng ganun. Masisira yung damit ko. <laughs> Magkukulay ng kung ano-ano. Diba? Iba tayong mga Pinoy. Diba? Mga Pinoy hindi ganyan. Halo-halo yung mga ano, paglalaba. Diba? Alam niyo naman mga Pinoy. Pero dito hindi. Yung damit nila, di ba? Lahat yan halo-halo. Pero pag damit natin, di ba, hindi naman. So, ganun lang. Kung ano yung gusto nila, sundin na lang natin sila. Total, damit naman nila. Huwag lang nilang pakikialaman yung mga damit natin, no? Kasi, ganun eh. Pag puti, puti dapat. Eh, gusto nila yung ganito. Halo-halo, di ba? Wala tayong magawa. So, ayun. Dito ko muna ilalagay kasi nga. Ha?
Yan. Ilalagay ko muna rito kasi nga magpapalit ako ngayon ng bedsheet. Unahin ko muna yung ano, tapusin ko muna tong ano, ginagawa ko dito. Tapusin ko muna pagtitiklop bago ako gumawa ng panibago ulit. Para matapos na. Yun nga, may running class nga yung alaga ko mamaya. So, yung nanay na niya ang magdadala doon. Salamat din ako sa kanila kasi tumutulong sila sa gawain, no? Kasi kung tutuusin, uwi na nga sana ako ngayong ano, tapos na yung aking ano sana trabaho. Eh kaso nakiusap pa na kahit na ano, konting panahon pa. Sabi ko, kahit mga ilang buwan lang, sabi ko, hanggat sa hindi pa nakakahanap ng aking kapalit, di, sabi ko, sige. So, ayun, inayos ulit yung papeles ko. Dapat nga ano, pero uwi ako ngayong ano, Agosto. Birthday kasi ng anak ko. Dalawa kong anak yun, magbo-birthday. So, uwi din ako. At saka, ano, aalis din kasi sila. So, pag aalis sila, aalis din ako. Ganun yun dito. Kaya maganda rito. Swerte nung papalit sa akin. Kasi mababait sila. Tsaka hindi ano, yung gawain dito. Hindi ka nila pupwersahin. Kumbaga, kung ano lang yung magagawa mo, yun lang. Katulad niyan, marami pa rin akong nakatambak na gawain. Kung tutusin, dapat kanina pa ako tapos. Eh kaso, syempre, may ginawa din. So, ayun. Late, late pa nga silang natutulog. Eh ako naman, na umulan ulit. Kanina umulan. Maaga rin silang nagigising, tapos papasok. Tapos kami ng alaga ko, nandun natutulog pa. Pag alis nila, bumabangon na rin ako. Pero gising naman na ako nung gising na sila, naririnig ko na ano, narinig ko sila na gising na, nagising na rin ako. Tapos lumabas na lang ako nung umalis na sila. Siyempre, gusto ko mong, ay ano, wala naman akong gagawin. So, sabi ko, hayaan ko muna silang kumilos nang sa kanila muna. Saka na ako babangon pa ako pag umalis na sila para kanila yung kilos nila rito. So, yun, hindi naman nagrereklamo. Subukan lang nilang magreklamo. <laughs> Sabi ganun, char. Hindi, mabait. Sadyang mabait lang talaga sila. Ako lang yung masungit dito.
Masungit ako, guys. Sila hindi. Mas masungit pa ako dun sa babae. Alam naman nila siguro. Pero pasensya sila. Diba? Kasi umayaw na talaga ako eh. Umayaw na ako. Gusto ko ng ano, gusto ko nang magpahinga din. Pero nakiusap nga. So, ayun, mabait naman sila. So, apat na, ano ko na to, apat na kasulatan na to. So, ayun, kwentong OFW lang, no, habang nagtutupi ng damit. So, bye-bye for now. Tayo, mama.